Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas 846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, ang Radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Tinuruan tayo ng ating dating Santo Papa, Pope Benedict XVI, sa kanyang liham na Caritas in Veritate na ang pag-unlad o development ay hindi nasusukat sa material o pinansyal na pamantayan lamang. Ang tinatawag niyang integral human development ay sumasaklaw sa pagyabong ng buong tao, pisikal, emosyonal, espiritual, moral. Dagdag pa niya, mahalaga ang gampanin ng edukasyon sa pagkamit ng integral human development. Paano nga kung mismong edukasyon na ang nangangailangan ng pag-unlad? Nahaharap ngayon ang Pilipinas sa isang malaking krisis ng edukasyon. Batay sa Year 2 report ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, iba't ibang suliranin ang dapat bigyang pansin ng pamahalaan at ng mga institusyon para tugunan ang krisis ng edukasyon. May tatlong bagay tayong tututukan. Una ay ang tama at malusog na nutrisyon at pangangatawan ng mga mag-aaral, partikular ng mga batang musmos. Batay sa EDCOM report, 25% po o isa sa bawat apat na batang 3 hanggang 5 taon gulang lang ang nakakatanggap ng tamang nutrisyon. Kaugnay ito ng suliraning inilatag ng report na malaki ang kakulangan. Opo, sa pagbibigay tuon sa early childhood care and development na napakahalaga sa paghubog ng pag-iisip at pagkatuto ng basic literacy at numerical competencies. Ika nga. Pangalawa, kapanalig, ay ang matinding kakulangan sa textbooks, sa mga pasilidad katulad ng classrooms at sa mga guro. Ayon sa EDCOM 2 report, ang mga nasa grade 5 at grade 6 lamang ang may kumpletong set na mga textbooks. Ang kapasidad ng mga classrooms ay lagpas na sa ideal na 25 hanggang 45 na estudyante. Nasa 62% ng mga guro ay nagtuturo ng mga subjects na hindi nila specialization o college major. Sa mga datos na ito, nakikita natin ang malalaking agwat sa mga pangunahing sangkap na nakatutulong sa pagkatuto ng mga mag-aaral. At panghuli ay ang laganap na bullying sa mga paaralan. Batay sa report, 65% ng mga mag-aaral ang nakakaranas ng bullying sa paaralan mahigit isang beses sa isang buwan. Aba?
Isa itong nakakalungkot na realidad dahil nakakaapekto ang bullying sa academic performance ng mga estudyante. Obvious ba? Physical bullying, ang karaniwang uri ng bullying. At mayroon ding verbal, mental, cyberbullying na nagaganap sa kasalukuyan. Aba, hindi natin maiiwasang mabahala sa kalagayan ng ating educational system. Ayon na muli sa katuruan ni Pope Benedict XVI tungkol sa Integral Human Development, dapat natin muling suriin kung para saan o para kanino ba ang ating edukasyon. Sa konteksto ng ating edukasyon, mariing pinapaalalahanan tayo ng yumaong Santo Papa na ang layunin ng ating edukasyon, kapanalig, ay dapat nakatuon sa paghubog ng ating pagkatao. Nag-aaral tayo hindi lamang para maging mga empleyado o profesional na sumusweldo. Hindi. Ang higit na layunin ng edukasyon ay ang hubugin tayo bilang mga taong mabuti, marunong, matuwid. Matutugunan lamang natin, kapanalig, ang mga suliranin sa sektor ng edukasyon kung sa kabuuang perspektibo natin ito makikita. Nakakakain ba ang mga estudyante ng masustansyang pagkain sa isang maayos na tahanan? Nagagabayan ba sila ng mahusay na guro sa maginhawang silid-aralan? At wala silang pangamba na mabuli sa kanilang paaralan? Kaya kapanalig, maging realidad nawa ang mga hangarin natin ito para sa edukasyon ng ating kabataan. Makiisa tayo sa pagbubuo ng isang uri ng edukasyong makatao, maayos at may malasakit nang yumabong ang kaisipan at puso ng ating kabataan. Sikapin po natin sa pangunguna ng ating pamahalaan na magkaroon ng edukasyon ng kabataang Pilipino na huhubog sa kanila para maging mga aktibong mamamayan at mabubuting tao. Tayo naman sa Santa Iglesia ay mag-ambag sa paghubog ng mga matatalinong Kristiyano dahil ayon nga sa Kawikaan 22:6, sanayin mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at kapag tumanda na siya ay hindi niya ito tatalikuran. Kapanalig, tayo po'y mga lingkod at katiwala ng Panginoon. Alagaan po natin ang mga bata na napakalapit sa puso ng Diyos at sa kaharian ng Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.